Amang nasa langit, lumalapit ako sa iyo ng may pusong puno ng pasasalamat at pag-ibig. Iniaabot ko sa iyo ang aking mga anak, na iyong nilikha ng may karunungan at walang hanggang pagmamahal. Salamat po, Panginoon, sa kaloob ng pagiging magulang at sa kagalakan at pag-asa na ibinibigay nila sa aking buhay. Inaamin ko na sila ay iyo muna bago ko sila naging akin, at itinataas ko ang iyong banal na pangalan sa iyong kabutihan at katapatan sa kanila. Panginoon, hinihiling ko na ipagkaloob mo ang iyong makapangyarihang kamay ng proteksyon sa aking mga anak. Naway palibutan sila ng iyong mga anghel saan man sila naroroon, sa aming tahanan, sa paaralan, o saan mang sila maglakbay. Ilayo mo sila sa lahat ng kasamaan, tukso, at panganib. Punuin mo ang kanilang mga puso ng pananampalataya, lakas ng loob, at kapayapaan, upang sila'y lumakad sa katotohanan at manatili sa landas ng katuwiran. Mapagmahal na Ama, puspusin mo ang aking mga anak ng iyong banal na Espiritu. Turuan mo silang mahalin ka ng buong puso, sumunod sa iyong kalooban, at mamuhay ayon sa iyong katotohanan. Pagpalain mo ang kanilang mga isipan, pagkakaibigan, pag-aaral, at mga pangarap. Naway lumago sila sa biyaya, pananampalataya, at pag-ibig, upang ang kanilang mga buhay ay maging ilaw na nagliliwanag sa mundo sa ngalan ni Kristo Jesus. Sa huli, Ama, lubos kong ipinagkakatiwala sa iyo ang aking mga anak. Patnubayan mo sila sa daan ng kapayapaan at katuwiran, at huwag mong hayaang madaig sila ng kasamaan. Sa makapangyarihang pangalan ni Hesukristo, idinadalangin ko na walang sandatang ginawa laban sa kanila ang magtatagumpay, sapagkat ikaw ang kanilang kanlungan, lakas, at mabuting pastol magpakailanman. Naway sumakanila ang iyong biyaya at presensya sa lahat ng araw ng kanilang buhay. Sa pangalan ng ating Panginoong Hesukristo. Amen.